Ay, ba't ibinaba?
Walang mag-aagaw, walang mag-aagaw.
Ay! Ay, ay!
Bababa yan.
Ba't binaba? Ba't binaba? Ba't binaba?
Oh, kain muna, kain muna. Kain muna para makakain kasi hindi na tunay na matigas ang ulo.
Wala, hindi kaya.
Magulo na po, magulo.
Ba't binaba?
Kayo mapapawag, contact nyo na lang po kung sino. Congrats naman po sa mag-akyat dyan.
Hindi nyo kaya. Ako na lang.
Kung magpapawat-awat kayo, bababaan pa natin doon ng konti.
Ano ko yan? Hindi kaya.
Kaya lang,
Hindi kaya.
eh, masyado nilang hinahabol ang langis. Opo, yan. Yan. Hanggang walang ramon lang talaga ang mga kalalakihan suko nila.
Parang gusto kong testingin ah.
Huwag niyo nang ipilit ang inyong hinahanap.
<laughs> Ala eh. Ba, marunong din ako umakyat.
Oh, pag umpisa pa lang sa'yo, pulutan mo sa dalawang bodega, wala na.
Ilang palasebo ang nakyat ko nung araw. Lagi ko panalo. Parang gusto ko testingin eh. Oh, kain muna tayo!
Oh, kain muna daw po.
Hayaan nyo na yan!
Kain muna daw po, sabi ng ating idol.
Huwag nyo nang kunin! Kain tayo!
Hello po, kung sino po yung nakakaintindi ng aking mga mensahe.
Hoy!
Kain muna daw po tayo.
Tol, stop muna!
Kasi nanlalambot na. Kasi nakailang kain na kayo dyan, wala pa rin nangyayari.
Wala, hindi makukuha. Kain muna tayo, kain, kain. Para may lakas kayo.
Sige po.
Hoy, kain muna! Ay, nako.
Sige po, hello po. Sabi po ng ating idol, kain na po muna, kain na po muna.
Wala, hindi nila kaya. Hindi nila kaya. Mahina pala.
Hello po, kain na muna.
Kala ko kaya nyo. Mahihina pala mga katutubong umakyat.
Wala po magtatampo kung may masasaktan. Kain muna po tayo, saka po magagalo.
Kilala nyo po ba siya? Ah, kilala nyo siya.
Yan, bubulutin mo na yan, bubulutin muna.
Siya yung naisakay ko nung dati.
Ha? Wala pong aagaw doon sa taas, ha?
Ay, ba't ibinaba?
Walang mag-aagaw, walang mag-aagaw.
Ay! Ay, ay!
Bababa yan.
Ba't binaba? Ba't binaba? Ba't binaba?
Oh, kain muna, kain muna. Kain muna para makakain kasi hindi na tunay na matigas ang ulo.
Wala, hindi kaya.
Magulo na po, magulo. Ay, kain muna, kain natin.
Ba't binaba? Ah, ganon? May nag-aaway na? Ay, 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 wala na.
Masipag kami ng rito.
Ha? Ah, dyan na yung ano, parang Team Pacquiao na, no?
Okay, walang nagwagi Tahong na ang bilis kabayawan.
Ah. Sayang. Kapal, oh. Oh, bigay na, pamigay na yung bigas.
Itigil muna yung ano. Itigil muna. Tigil muna po. Kain muna po tayo. Kain muna.
Ah. Kain na muna, kain, kain.
Sige po sa mga nadulas o nasaktan, pasipa, mga kasama, congrats.
O, pila, pila. Habang inaano yung bigas, kain muna.
Basta walang magtatampo ha.
Nong, may, may boxing na.
Tuloy-tuloy po natin para magsampu-sampu ang laban.
Nagkaroon ng boxing.
O yan.
Ha?
Magandang gigitan po.
Ay, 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 tulungan niyo si Ninong para ano, pamigay na.
Pila tayo.
Pila, pila, pila.
Kain muna kasi gutom, gutom, gutom na yan.
Pila.
Sige po. Pila po tayo sa kain dito po sa may ating mahal na mayor. Yan. Sa ating mahal na idol.
Kaya na nila yan, Nong.
Sige po, pila lang po ng maayos, pila lang po ng maayos.
Hindi, kaya sila na magbigay.
Wala pong tulakan kasi kanin yan. Pag nalaglag o natapon, congrats sa iyo.
Ano nyo, ano nyo, ano nyo.
Sige po.
Pag, Jimboy, ganyan, ganyan na nyo.
Sige po, pila po. Pila po. Hop, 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 hop.
Ayan.
Pila lang po sa kanin. Pila lang po.
Tulungan nyo si Ninong. Nong, kaya na nila yan. Kanin, kanin. Oh.
Sige po, wala pong tulakan. Yan po sa pila ng kanin.
Pila, pila, pila. Ay, pila muna. Oh, tapos saan natin pamimigay yung bigas?
Tulakan po, wala pong shortcutan.
Wala, mahina. Mahina pala kayo.
Yan.
Hindi kayo magaling umakyat.
Sige po. Pila lang po ng maayos sa kanin. Lahat po tayo makakain kasi marami naman tayong niluto dyan.
Parang gusto ko test, parang gusto ko testing akyatin eh.
Niluto ng ating. Sige po, sige po.
Pila, pila.
Wala pong tulakan, kahit sige yan, kanin, pag nalaglag yan, ay naku po.
Nay, kakasya kaya yung kanin?
Okay, mga bata, walang tulakan ha, walang tulakan.
Oo, pila doon.
Walang tulakan, walang tulakan mga bata. Opo.
Sir, kamusta dyan? <laughs> Parang kang chef ngayon ha. <laughs> Wala, mahina. Hindi kayo marunong umakyat.
Sige po.
Nino?
Diyan po sa likod ng pila para walang buhod, hindi tumakbo sa harap.
Ah, taga?
Yan.
Yon? Yung bata? Bakit? Ito, ito matatag eh. Kasi dapat nakuha na ni King Kong.
Ayusin na lang po natin, hindi na tayo bata.
Ang problema kasi, ano, inaano nila, inihila nila ito pababa.
May pangit tayo, si Mayor na po ang nag-ano ng kanin natin.
Dapat ikaw nakakuha nun eh. Tingnan mo naman katawan yan.
Sino ba ang tatay ng bayan ang nagbibigay sa iyo?
O, siya dapat ang nakakuha.
Nagsuserve sa iyo ng pagkain. Oh, masipag po tayo.
Magaling umakyat, di ba? Taga, anong sityo ka?
Sige po.
Manibukyot. Mula ngayon, kasama ka na sa team ko ha. May sahod ka, limandaan sang araw. Ang pasok mo, Lunes hanggang Sabado. Ha? Ha?
May day off ka ba para mag-gym?
<laughs> Ang laki, ganda na katawan niya. Kunin mo na, kunin natin siya para may trabaho siya. At saka, galing niya umakyat.
Kanya-kanya.
No?
Kanya-kanya.